Good morning. Ay, mali. Good afternoon and mabuhay pa buong Pilipinas. Pero sobrang dami. Hapon sa inyo, kababayan. Nandito si Kenny at ating siya ay i-interviewin. Kenny, kamusta ka na ba? Anong favorite mo sa lalaki? <laughs> Anong gusto mo sa mga mahal mo? Ganun.
Siya ang ating bida, si Lawrence Caliwag, isang scholar ng bayan at huwarang estudyante. Lagi siyang nakikinig sa kanyang guro at tahimik sa klase. Ang mga kaibigan niya ay may mataas na respeto sa kanya. Madalas rin siyang nagtuturo sa kanyang mga kamag-aral ng mga aralin. Siya ay kilalang rumerespeto sa kababaihan. Isa siyang tunay na lalaki at walang kinikilingan. Mahilig siyang mag-aral sa tapat ng computer ng mga bagong aralin.
Gusto ko mag-aaral eh.
Okay. Thank you, class.